Magandang araw sa inyo mga kaprok at panibagong vlog tayo ngayon. Andito tayo sa bandang monumento sa isang ukay-ukay. Napakamura ng mga sapatos na dito mga kaprok. Sa halagang two fifty, ayan. Ang pinaka-lowest na two fifty. Magkakaroon na kayo ng sapatos na solid pa, pwede pang forma, pang ra-, running shoes. Dito lang ito sa may ukay-ukay. Katabi lang ito mga kaprok ng Astrotel Hotel. At katapat lang din ito ng Pure Gold dito sa monumento. Itong ukay-ukay na ito mga kaprok. At ang palatandaan ay ito mga kaprok pa ng Pure Gold. At katapat lang din ng Araneta Square. Ayan, at kuwan din ng Monumento Circle. Ayan. Mga sapatos dito ng mga solid. Ayan. At ako po humingi ng konting support sa inyo. Baka po pwede pa, pakisuporta naman ang aking maliit na channel sa YouTube, Prok T V. Paki-subscribe na lang po at pakipindot din ang notification bell para maging update kayo sa aking mga susunod na video. Ayan, maraming maraming salamat. Napakamura ng mga sapatos nila dito mga kapro. Ayan, no. Ma-, marami pa kayong mapipili dito, mapagpipilian kayo, no. Ayan, sa puro sapatos yan. Ay mga kaprok, sa likod ko, ayan, mga panang sapatos, ayan. Puro sapatos yan, no. Meron Nike, Adidas, New Balance, ayan. Peacemaker. Ayan mga kaprok. Meron din Puma, may pila. Kaprok, ito, napakamura nito. Baba lang ng presyo nito. three hundred fifty, ayan, meron ka ng sapatos na solid, oh. Oh, pwede nang pang-running shoes siya magaan to. Kaya lang small size to mga kaprok, ayan. Pila, pila to mga kaprok, ha. Oh, medyo madumi lang konti at konting linis lang to mga kaprok. Sa halagang three fifty, meron ka ng sapatos na solid. Ayan, ang size lang nito ay size four and a half ang size niya ito mga kaprok, pambabae size. At meron din itong Puma rin to mga kaprok. Oh, ito, solid pa rin din itong Puma nito. Oh. Ang price naman nitong Puma ay five hundred, ah, five hundred lang to, pero solid pa ito mga kaprok, ha. Oh. Maganda rin ako ng kulay niya, kombinasyon. Magaan siya, oh. Pwede rin siya ng panang pang running shoes siya. Mm. Ang size naman nito ay, ayan, di makita natin, ha.
Size seven ang size nito mga kaprok ha. five hundred ang price niya. Ayan. Sa mga naghahanap ng Puma, baka magustuhan nyo to. Ito. Meron ditong available. Ito, size seven. Okay pa naman yung kanang outsole niya, yung mga kaprok. Wala pa gano'n siyang pudpud ah. At ganoon din ang kanang insole niya. Ayan. Kita pa yung pinaka-logo ng Puma. Oh. Kompleto pa, wala pang issue. Ayan. At meron din Nike rito mga kaprok. Ito kanang Nike. Ito, four fifty naman ang price nito. Oh. six and a half naman ang size nito. Ayaw ka ng outsole niya. Ayan, konting linis lang to. Pero wala pa itong gano'ng pudpud to mga kaprok. Ayan. Ah. Ayan, ang size naman nito, six and a half ang size nito mga kaprok. Ah. four fifty lang ang price nito. Ayan. Ito, merong ASICS dito mga kaprok. Ah. Size eleven ang size niya. Ang, ayan. Ang kanang outsole niya. Ayan. Wala pang ganong pudpud siya. Okay pa to. Good pa to mga kaprok. Ah. Size eleven ang size. four hundred lang ang price. Ayan, napakamura naman ito mga kaprok. Magaan siya oh. Pwede siyang running shoes siya. Ito, meron din na New Balance dito. Oh. four hundred, eh, four fifty naman ang price ito. Oh. Ayan ka ng outsole niya. Ayan, okay pa. Wala pang issue. Solid pa. Solid pa rin yung kanang insole niya. Ayan. four fifty lang ang price. Size ito ay, ay, size five lang ang size ito mga kaprok. Small size. Size five. Ayan. Napakamura ng mga sapatos dito mga kaprok. Ito, kanang Adidas oh. Solid na solid to. Ang ganda pa ng Adidas nito. Ang ganda, ganda pa ng forma ng Adidas nito. two hundred lang ang price nito mga kaprok. Oh. Sa halagang two hundred, meron ka ng Adidas na solid oh. Small size lang ito mga kaprok. Yung kanang outsole niya, okay pa. Medyo madami lang konti, konting linis lang ito mga kaprok. At ang size nito ay four and a half lang ang size nito mga kaprok. four and a half ang size. Uh, solid pa ito. four and a half lang. Adidas ang pala nito mga kaprok. Model nito ay Adidas na Torsion. Ayan. Solid na solid pa. Ito mga kaprok, ah, kung sino man na nakakapanood dito ng aking video dito sa YouTube ah. two hundred lang ang price nito. Napakamura nito oh. Size. Small size lang ito, four and a half lang ang size niya oh. Meron ka ng solid na sapatos na Adidas oh. Ayan.
Oh, another na Adidas. Ito. three hundred fifty ang price nito mga kaprok. Napakamura talaga. Oh, solid pa oh. Gawa ng outsole niya. Ayan. Wala pang gano'n siyang pudpud ah. Okay pa siya. At gano'n din ang iyong insole niya. Ayan. Kompleto pa. Wala pang issue. Ang price naman nito ay three fifty. At ang size naman niya ay six and a half ang size nito mga kaprok ah. Sa halagang three fifty, ito meron ka ng Adidas na solid. Ayan. Napakamura oh. At meron din dito na solid na Nike. Ito. Ayan, Nike Air. Solid pa rin ito mga kaprok. Ayaw ka ng outsole niya. Ayan. Okay pa, wala pang ganang pudpud. Konting linis lang. Medyo madumi ng konti. Konting linis lang ito mga kaprok. At ang size nito ay seven and a half ang size niya. Ang price naman nito mga kaprok ay oh, four hundred lang ang price naman nito mga kaprok. Ah. Meron ka ng Nike na solid. Ayan. Napakamura na, napakamura talaga mga sapatos dito mga kaprok. Ayan. Halos marami dito mga kaprok ay Nike saka Adidas. Ayan. Kaya marami kayong mapagpipilian dito. Katulad nito Nike oh. Solid pa to. three hundred lang ang price nito mga kaprok ah. Napaka-solid pa nito. Ayun ka ng outsole niya oh. Medyo madumi lang konti kaya lang. Wala nang, wala nang gano'ng siyang pudpud siya mga kaprok ah. At ang insole niya ayan, kompleto pa, wala pang issue. Ang, ayan, titingnan natin mga kaprok kung ano ang size niya. Ang size nito mga kaprok ay six and a half lang ang size niya. Ayan, sa halagang three hundred, meron ka ng solid na Nike. Ito, pwede siyang pangporma, pangharabas at pwede siya ng pang running shoes. Ayan, lahat nasa kanya na ito mga kaprok. Oh. Saan ka pa? Sa halagang three hundred, meron ka ng solid na sa sapatos, Nike. Hindi natin maiisa-isa yung mga price nila mga kaprok sa dami ng mga sapatos dito. Ayan. Ay ba? Paparami na rin mga customer mga namimili dito mga kaprok. Ito, maganda rin ang kulay nito Adidas nito. Oh. Duram, Duramo ka ng model niya. Duramo six. Ayan. Oh, napakamura din ang price nito mga kaprok sa halaga three hundred. Oh, meron ka ng solid na Adidas. Ayan. Ang kanang outsole niya, ay wala pang gano'n siyang pudpud. Ah. Medyo madumi lang konti-konting linis lang ito mga kaprok. At ang insole niya, okay pa naman yung insole, wala pang issue.
Size seven siya. Size seven to mga kaprok ah. three hundred lang ang price ito. three hundred. At hindi, pasensya na kayo mga kaprok ah. Hindi ko maisa-isa kung sa dami ng sapatos dito kung magkano mga price nila. Pero sa halagang two hundred, ay pinaka-lowest price na yan. Meron na kayong mabibili mga sapatos dito na pang running shoes, pang forma, pang harabas. Ayan, meron din pang basketball dito mga kaprok. Ayan. Halos ng kan dito ang sapatos eh, ayan ah. May ibang mga branded pero karamihan ang Adidas sa Nike. Meron New Balance ito. Ito New Balance, magaan siya. Oh. Oh, pwede siyang pamporma, running shoes, ayan, uh, pangharabas. Medyo madumi lang konti yung kanang outsole niya mga kaprok ah. Ang size naman nito ay seven and a half ang size niya mga kaprok. Ang price naman nito ay five hundred, ayan. New Balance, five hundred ang price niya. Pero marami pa, marami pa, maraming mga solid pa rin dito mga kaprok. Oh. Marami na rin namimili rito mga kaprok. Napakamura kasi ng mga sapatos dito. Ito, oh, kanang Adidas. Ito, ang ganda nito kanang Adidas nito, ah. Solid pa itong Adidas nito mga kaprok, oh. three hundred fifty lang ang price nito, oh. Yung kanang outsole niya, ayan. Wala pang ganang pudpud siya. Medyo madami lang konti, konting linis lang to. At ang insole niya, ayan, mga kaprok, okay pa naman. Four and a half lang ang size niya, oh. three fifty, meron ka ng Adidas na solid. Ayan, oh. Oh, Adidas na ito, four hundred lang price nito, Adidas na ito. Okay pa siya, oh. three hundred. Ito meron, ito big size, six fifty naman ang price nito, oh. Ah, size eleven ang size nito mga kaprok, oh. Adidas, six fifty lang ang price niya, oh. Hmm. Ito New Balance, oh. Ang price naman nito New Balance nito po, four hundred fifty New Balance, oh. Okay pa rin yung kanang outsole niya. Size naman ito ay size six. six ang size niya mga kaprok, oh. At meron din dito Adidas. Ito big size din to mga kaprok, oh. four hundred lang ang price nito Adidas na ito, oh. Ganda nito, oh. Solid pa rin itong kanang Adidas na ito mga kaprok, oh. Sa mga naghahanap ng Adidas dyan na big size to. Alamin natin kung ano ang size niya. Size nine ang size nito mga kaprok. Ang price lang nito ay four hundred. Napakamura nito mga kaprok. May solid ka ng Adidas, oh. Oh, okay pa yung kanang insole niya, oh. Ayan, kita pa, oh.
Ayan. Mga branded na kwanto original na Adidas. four hundred lang ang price niya, oh, size nine. Ito, another na Adidas din ito. Oh. two hundred naman ang price nito mga kaprok, ha. two hundred lang kung may Adidas ka ng solid, oh. O yan, medyo may konting pudpud lang ito mga kaprok, eh. Pero ang price naman ito napakababa naman, oh. two hundred lang, oh. Size niya. O size seven, oh. Sa mga hanap ng Adidas dyan, no. Ito, meron dito magaan siya. Pwede siyang pang running shoes. Pwede siya pang forma, panlakad, oh. Pangharabas. Sa halagang two hundred, meron ka ng solid na sapatos na Adidas. Ah, meron dito, no, ang Nike naman ito. Solid pa rin to. four hundred fifty lang ang price nito mga kapro. Kaya ka ng outsole niya. Wala pang ganong pudpud. Medyo madami lang konti. Konting linis lang to. At ang insole niya, okay pa. Wala pang issue. seven and a half ang size ito mga kaprok, ha. Ayan. four fifty ang price niya. Ayan. At meron, uh, meron din Adidas na ito. Medyo big size din siya. Sa halagang six hundred naman ng um, price nito mga kapro. Kaprok, oh. Konting linis lang ito. Medyo madami lang konti ko. Kaya pa ng outsole niya. Ayan, wala pang gano'n siyang pudpud. Oh. Medyo madami lang konti. Konting linis lang ito mga kaprok. eight and a half ang size ito mga kaprok. Ah. six hundred ang price lang ito mga kaprok. Solid pa. Superstar. Ang te-, ang tela niya parang gamosa siya. Gamosa, oh. six hundred lang ang price nito mga kaprok, ah. Ayan, ko ng outsole niya. Konting linis lang, medyo madami lang konti mga kaprok, oh. Ang size naman nito ay size seven. Ayan. six hundred ang price niya mga kaprok. Solid pa. Adidas. New Balance, ayan. Napakamura ng price nito. Ito, sa halagang two hundred, meron ka na solid na sapatos. New Balance ito mga kaprok. Ang outsole niya, ayan, okay pa siya. Wala pang ganong issue to mga kaprok. Wala pang ganong pudpud. Small size lang ito mga kaprok. Ang size nito ay size four. Size four lang ang size niya pang running shoes to mga kaprok. Okay pa rin yung kanang outsole niya. Saka yung insole niya, ayan, wala pang ganong issue. Ayan mga kaprok. Solid na Nike rin ito mga kaprok. Oh. four hundred naman ang price nito. Air Max na Nike. Ayan ka ng outsole niya. Ayan, medyo madami lang konti. Wala pa siyang ganong pudpud siya mga kaprok. Oh. Okay pa rin yung kanang insole niya. Wala pang issue. Ayan. Ang price naman nito ay four hundred ang price niya. Ang size nito mga kaprok ay seven and a half ang size niya. Ayan.
Sa halagang four hundred, ah, four hundred meron ka ng sapatos na Nike na solid Air Max siya mga kaprok. Ayan. Ito yung pinaka, uh, pinaka-highest na price nila. Ito ka ng A, A six, A six niya ito mga kaprok ha. one thousand three hundred ang price ito. Ito pinaka-highest price nila dito mga kaprok. Ayan, ang size naman ito. Ayan, ang kanang outsole niya. Medyo may pudpud na rin konti. Konting linis lang din ito mga kaprok. Size naman ito ay size, size niya, hindi makita mga kaprok ha. Size eight ang size nito mga kaprok. Size eight. Ito merong pambabaeng kulay na Nike. Ito kulay pink to mga kaprok. Small size lang ito, four hundred ang price niya. Ang outsole niya, yung mga kaprok, wala pang issue. Okay pa yung kanang outsole niya. Wala pang ganun pudpud. Ang size naman ito ay size seven. Ayan, pambabaeng kulay ito mga kaprok ha. Okay pa yung kanang insole niya. Pang, pwede siyang pang running shoes siya. Maga, maga siya mga kaprok. Ayan. Ayan. Meron din dito ng Adidas na Stan Smith dito mga kaprok. Oh, napakababa naman ang price nito. Oh. Ayan. Ang price nito, seven hundred fifty ang price niya. Pero solid pa itong Adidas na Stan Smith. Ito yung kanang outsole niya. Medyo madami lang konti, konting linis lang mga kaprok. At ang insole niya, ayan, okay pa, wala pang issue. six and a half ang size niya. Ayan, oh. Sa halagang seven hundred fifty, meron ka ng solid na Stan, Adidas na Stan Smith. Ayan.